Sabi guys, good evening guys. So, may naisip na naman akong kalokohan ngayon sa kapatid ko na gagawin ngayon. So, ako lang muna, tatawagin ko sila ng mga nasa loob kumakain. Hindi nila alam yung gagawin kong prank sa kanila. <laughs> Kunyari, magpo-promote lang kami ng alak ngayon. <laughs> Titingnan natin kung anong reaction niya. <laughs> Ngayon pa lang, natatawa na ako eh. Dos, liga. Gusto mo magkapera?
Ano yan kaya?
Meron tayo ipopromote na alak. Kailangan, kada inom mo, hindi lalabas yung reaction mo ha.
Sige.
Kailangan, ganda mo yung reaction mo kasi naka-video tayo doon ha.
Pag-promote yan?
Okay, ipopromote to. Umupo ka na dyan.
Pagod ba kayo sa mga trabaho nyo? Halina't mag-relax. Umupo. Magpahinga. Hubad yung tsinelas. Okay na. Mag-shot ng double light. At inumin. Ah, sarap ah.
Ang pangit naman ang reaction mo. Ulitin natin, ulitin, ulitin.
Ay.
Ulitin. Ulitin yung pag-inom, ulitin. Hindi maganda yung reaction, di tayo mabibintahan yan.
Okay na?
Okay na. Sige. Take two.
Ah! Ah! Ang sarap!
<laughs>
Sarap para sa mga manginginom talaga to.
Hindi pwede yan. Tumatawa ka. Dapat hindi tumatawa.
Ha?
Hindi tumatawa. Ulitin mo doon. Galing ka doon ulitin. Take three tayo. Take three. Hmm.
Magbibenta na.
Take three. Hindi pwede ganyan. Tumatawa. Hindi tayo mabibintahan. Sige.
Halina't mag-relax. Double light. Tang na. Lasa to. Umahagod.
Huwag mo sabihin na ganyan. Hindi tayo mabibinta dyan. Dapat sa harapan mo yung walang reaction yung mukha mo.
Ah, sige, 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 sige.
Take four, take four. Take four tayo.
Four.
Hindi pwedeng ganyan. Cut.
Shot.
Hmm.
Ang lasa yan. Ayoko na. Grabe sa lalamunan.
Paano sa'yo mabintan yan?
Sakit sa lalamunan.
Take five, isa pa.
Last, last.
Last, last. Hindi na mabintan yan. Okay.
Mainit yung ano ka.
<laughs> Camera, action. Oh, upo ka dyan.
Tara na't mag-relax. Inom tayo ng double light.
<laughs> Sabi ko, ang itsura, ang itsura.
Ang lasa to.
<laughs>
Sakit na sa lalamunan.
Hindi dapat ganyan ang itsura mo. Seryoso dapat. <laughs>
Hindi na eh.